Ang China, isang bansang kilala sa mabilis na pag-unlad at modernisasyon, ay nahaharap sa isang seryosong problema na hindi karaniwang napapansin, ngunit kumakalat na sa mga balita ang paglubog ng ilang lugar sa bansa. Mula sa mga makasaysayang lungsod hanggang sa mga industrial na sentro, iba't ibang bahagi ng China ang dumaranas ng tinatawag na land subsidence o paglubog ng lupa. Bakit nga ba nangyari ito? Unti-unti na nga ba ang paglubog ng bansang ito? Yan ang ating aalamin. Isang kalsada sa China ang biglang gumuho. Nagdulot ito ng isang malaking butas na nagpakaba sa lahat. Sa butas na ito nahulog ang isang taong nakasakay sa scooter, isang pangyayari na talagang ikinagulat ng lahat ng nakasaksi nito. Ang ingay ng pagkaguho ay nagsilbing hudyat ng paparating na panganib, at mabilis na nagtipon ang mga tao sa paligid. Ang kanilang mga sigawan ay nagpatindi sa kaba habang ang butas ay patuloy na lumaki. Maging ang mga pulis na rumisponde sa insidente ay muntik nang mahulog sa butas sa kalsada. Maraming ganitong sinkholes ang biglang lumitaw sa mga malalaking syudad sa China na nagdudulot ng matinding pagkabahala sa mga residente. Isang gabi, nagulat at natakot ang mga tao nang makarinig sila ng napakalakas na pagsabog. Ang ingay ay sapat upang gulatin kahit ang mga natutulog ng mahimbing. Paglabas nila ng bahay ay kanilang nakita ang lupa sa paligid na nagkabitak-bitak kahit walang anumang puwersang tumama dito. Ang mga pader ng mga gusali na dati ay walang bahid ng sira, ngayon ay puno ng mga bitak na nagpapahiwatig ng panganib sa mga nakatira dito. Maraming residente ang napilitan na lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa biglaang paglubog ng lupa at pagbuo ng mga sinkholes. Ang mga tao ay nagkaroon ng matinding takot na baka biglang gumuho ang kanilang mga bahay, kaya't ang iba ay napilitang matulog sa kalsada upang masigurado ang kanilang kaligtasan. Ang mga taong ito ay nagtayo ng kanilang mga bahay sa loob ng maraming taon at nakakalungkot isipin na sa isang iglap ay ang kanilang pinaghirapan ay maaaring mawala. Bukod sa banta ng paglubog ng lupa at pagbuo ng mga sinkholes, malala rin ang problema ng pagbaha sa bansang China. Ang malalakas na pag-ulan ay nagdudulot ng matinding baha na halos nilulubog na ang mga gusali at nagiging sanhi ng pagkaparalisa ng mga aktibidad sa mga apektadong lugar. Makikita na halos nilulubog na ng baha ang mga gusali habang hinihila ang mga sasakyan ng mga residente. Ang mga tao ay hinihila ang kanilang mga sasakyan sa gitna ng mataas na tubig upang hindi ito tuluyang maanod o mahulog sa mga naglalakihang butas sa lupa.
Lahat ng ito ay nagaganap sa China dahil unti-unting lumulubog ang kanilang bansa. Ayon sa mga eksperto, ang patuloy na pagtaas ng antas ng tubig at ang labis na urbanisasyon ay ilan lamang sa mga pangunahing sanhi ng problemang ito. Ayon sa Reuters, halos kalahati na ng malalaking syudad sa China ay unti-unting lumulubog at isa na rito ang kilalang syudad ng Shanghai. Sa loob ng halos isang siglo, mula nineteen twenty hanggang twenty twenty-three, ang Shanghai ay lumubog ng higit sa tatlong metro na ayon sa ulat ng B B C. Ang mabilis na paglubog na ito ay isang malinaw na indikasyon ng malubhang sitwasyon na kinakaharap ng syudad. Mahigit sa two hundred seventy milyong tao ang nakatira sa mga lugar na lumulubog sa bansa, isang napakalaking bilang na nagpapakita ng laki ng problema. Ayon sa mga pag-aaral, may mga lugar sa bansa na lumulubog ng three millimeters kada taon. Sa mga lugar na ito, nakatira ang tinatayang two hundred seventy milyong tao. Ibig sabihin, bawat taon ay unti-unting bumababa ang lupa ng tatlong millimeters, na sa unang tingin ay tila maliit lamang. Subalit, kapag pinagpatuloy ito sa loob ng ilang dekada, malaki na ang magiging epekto nito sa kabuuan ng lugar. Bukod dito, mayroon ding mga lugar sa China na lumulubog ng higit sa ten millimeters kada taon. Sa mga lugar na ito, nakatira ang sixty-seven milyong tao. Hindi lamang ito ang pinakamatinding problema. Mayroon ding mga lugar sa bansa na mas mabilis ang paglubog na umaabot sa higit sa forty-five millimeters kada taon. Sa ganitong bilis, ang lupa ay mabilis na bumababa na nagdudulot ng seryosong problema sa infrastruktura, kabuhayan at kaligtasan ng mga nakatira doon. Bagaman maliit ang tunog ng mga numerong ito kung titingnan kada taon, kapag pinagsama-sama ang mga numerong ito sa loob ng mahabang panahon, nagiging malinaw ang bigat ng problema. Ayon sa mga eksperto, pagdating ng taong twenty-one twenty, isang kapat ng lupain sa baybayin ng China ay malulubog sa tubig at mawawala na sa mapa. Isa sa mga pangunahing dahilan ng unti-unting paglubog ng China ay ang labis na paggamit ng semento. Ayon sa U S Census Bureau, ang China ay may pinakamalaking populasyon sa buong mundo na umaabot ng higit one point four bilyong tao. Sa patuloy na pagdami ng tao sa kanilang bansa, mabilis din ang pagtaas ng pangangailangan para sa pabahay, mga gusali at iba pang infrastruktura. Dahil dito, mabilis ang pagdami ng mga konstruksyon sa mga malalaking lungsod. Ayon sa isang survey noong twenty twenty-three, tinatayang may halos six hundred milyong gusali na ang nakatayo sa buong China.
Ang mga gusaling ito ay karaniwang gawa sa konkreto na siyang pangunahing material sa konstruksyon. Ang konkreto ay mabigat at kapag napakaraming gusali ang itinayo sa isang lugar, nagdudulot ito ng labis na bigat sa lupa. Ang sobrang bigat na ito ay isa sa mga dahilan kung bakit lumulubog ang mga lugar sa China. Sa katunayan, ang China ay ang nangungunang bansa sa produksyon ng mga semento sa buong mundo. At ito ay hindi maliit na bagay. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang paggamit ng semento sa China ay napakalaki at ang bansa ay hindi lamang nagpo-produce para sa sariling pangangailangan kundi nag-e-export din sila sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong twenty twenty, ang kabuuang paggamit ng semento sa China ay umabot sa two point four bilyong tonelada. Isang napakalaking bilang ito na twenty-three beses na mas malaki kumpara sa paggamit ng United States. Kaya't maraming syudad ang unti-unting lumulubog dahil sa sobrang bigat ng mga konkretong gusali at kalsada. Maraming butas ang lumalabas sa lupa na nagiging sanhi ng biglaang pagguho. Ang mga ganitong insidente ay hindi bihira sa China tulad na lamang ng nangyari sa Tianjin Municipality noong twenty twenty-three. Sa insidenteng ito, higit sa three thousand katao ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga gusali dahil sa takot na baka gumuho ang mga ito. Ang mga bitak sa mga gusali ay nagdulot ng matinding pangamba sa mga residente at ang takot na ito ay pinalala pa ng mga warning sa mga lokal na autoridad na posibleng magpatuloy ang pagguho kung hindi mag-ingat. Dahil rin sa mga konkretong kalsada, hindi agad nasisipsip ng lupa ang tubig ulan. Ang mga kalsadang ito ay gawa sa matitibay na mga materyales na hindi kayang sipsipin ng tubig, kaya't ang tubig ulan ay nananatili na nasa ibabaw. Kapag bumuhos ang malakas na ulan, ang tubig ay mabilis na naiipon sa mga kalsada at kalye, na kung saan ay nagdudulot ng mga flash floods na nagpapahirap sa mga residente at motorista.
Ang groundwater o tubig sa mga aquifers ay nagbibigay ng mahalagang hydraulic support sa mga bato at lupa sa itaas. Ang presensya ng tubig na ito ay tumutulong upang mapanatili na matibay at hindi bumabagsak ang mga lupa at bato na nasa ibabaw nito. Subalit, kapag masyadong maraming tubig ang kinukuha mula sa mga aquifers, nagiging sanhi ito ng pagluwag at pag-collapse ng mga lupa na nagre-resulta sa paglubog ng lupa. Ito ang nangyayari sa maraming bahagi ng China, lalo na't malaking bahagi ng populasyon ang umaasa sa tubig na nagmumula sa ilalim ng lupa. Araw-araw, milyon-milyong tao ang gumagamit ng groundwater para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng inumin, irigasyon at iba pang gamit sa sambahayan at industriya. Dahil dito, ang pamahalaan ng China ay naglunsad ng iba't ibang proyekto upang makontrol at limitahan ang pagkuha ng groundwater. Isa sa mga hakbang na kanilang ipinatutupad ay ang paglimita ng groundwater extraction sa mga lugar tulad ng Shanghai at mga kalapit na rehiyon. Sa mga lugar na ito, mahigpit na sinusubaybayan at kinokontrol ang dami ng tubig na maaaring makuha mula sa ilalim ng lupa upang maiwasan ang patuloy na paglubog ng lupa. Maging sa mga pangunahing ilog na pinagkukunan ng tubig tulad ng Yangtze River, ay inilatag ang mga patakaran upang masigurong hindi labis-labis ang pagkuha ng tubig. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga hakbang na isinagawa ng pamahalaang China upang makontrol ang pagkuha ng groundwater ay nagbubunga ng positibong resulta, partikular sa lugar ng Beijing. Ilan sa mga hakbang na ginagawa sa Beijing ay ang pagpapatupad ng mga limitasyon sa pagbomba ng groundwater, pagpapatupad ng mga regulatory measures sa mga industriya at agricultural sectors na malaki ang pangangailangan sa tubig. Sa pamamagitan ng mga proyekto na naglilimita sa groundwater pumping, unti-unting napipigilan ang patuloy na paglubog ng lupa. Sa kabila ng mga hakbang na ito, may mga hamon pa rin na kinakaharap ang pamahalaan at mga residente. Ang patuloy na urbanisasyon at paglaki ng populasyon ay nagdudulot ng malaking pangangailangan sa tubig, kaya't ang pagsunod sa mga bagong patakaran ay isang malaking hamon. Gayunpaman, ang mga unang resulta ng proyekto ay nagpapakita ng pag-asa na ang paglubog ng lupa sa Beijing ay maaaring mapigilan o mabawasan. Ang tagumpay ng mga proyektong ito ay nagbibigay ng inspirasyon para sa iba pang syudad sa China upang magpatupad ng katulad na mga hakbang upang labanan ang paglubog. Sa iyong palagay, magpapatuloy nga ba ang tagumpay na ito upang maiwasan ang paglubog ng China, lalo na't habang tumatagal ay lumalaki rin ang populasyon? I-comment mo naman ito sa ibaba at huwag kalimutang i-share at i-like. Maraming salamat.